Sa ngayon, magkagod ko og lubi, mga kababoy. Kasi yung aking mga inahin, hindi po sila kumakain. Nasa 3 araw na po. Siguro ay dahil sunod-sunod yung ulan dito sa amin, sa Davao Oriental. Baka dala po yun ng stress. Masama kasi yung panahon dito sa amin. Nung mga nakaraan pang linggo, sunod-sunod din yung ulan at baha. Okay naman yung kain ng aking mga alaga. Pero nitong bago lang, ay 3 araw talaga sila na hindi kumakain. Lalong-lalo na yung dumalaga natin na buntis. Ika 99 days na po niya ngayon. Pero hindi nga siya kumain. O, itong isa nating inahin, hindi naman as in na wala talaga yung gana niya. Pero makukumpara ko talaga yung gana niya sa pagkain na nawala. Nangyayari po talaga yan, lalong-lalo na sa ating mga inahin na buntis, yung ating mga alagang buntis. Minsan, nag-iiba-iba din yung mood nila. Kaya kung baguhan pa lang po kayo mag-aalaga ng inahin, sa akin, kaya naghahalo po ako ng iba-ibang mga dahon-dahon. Minsan nagbibigay ako ng merienda, alternative na pagkain ba sa kanila para maiba-iba naman yung panglasa nila, kasi darating talaga yung panahon na hindi talaga yan sila kakain, lalong-lalo na pagbuntis yung ating mga baboy. Katulad nito, itong ating na dumalaga. Ganito talaga to siya kumain mga kababoy, oh. Yung parang siksing-siksi siya pag kumakain. Siya ngayon ay ika 99 days na po. At konting ano na lang, mga 15 days na lang po yung antayin natin. Dati nagtataka ako kasi parang hindi po siya buntis, hindi kasi lumalaki yung tiyan niya. Pero ganon daw po talaga yun kasi nakakalimutan ko na kasi pang-apat na parity na kasi yung aking inahin. So ito, first parity pa lang niya at dumalaga nga. Parang hindi lumalaki yung tiyan niya. Pero yung didi niya, nakita nyo naman, parang meron na talagang laman na gatas. At hinawakan ko rin yung didi niya, yung tiyan niya pala pag natutulog siya. At may nakakapa naman ako na mga biik na gumagalaw. Kaya confirm ko talaga na buntis siya. At hindi tayo masayang yung pag-alaga natin sa kanya, baka buntis hangin lang. At confirm naman talaga na may gumagalaw na biik sa tiyan niya. So ito siya, 99 days, pero hindi pa talaga ganong kalakihan yung kanyang tiyan. Antayin lang po natin kung ilan po yung ilalabas niya na biik sa ano. Yung due date niya nito ay nasa February 22. Kaya malapit na po. Kumpara naman po natin dito sa ating inahin, pang-apat na po niya nito na buntis. Bali siya po ngayon ay nasa 48 days na buntis na. Ito masiba talaga ito pag kumain.
Kaya lang, yun nga, yung sunod-sunod yung ulan, medyo naglaylo din siya sa pagkain. Kaya talagang nabahala ako. Inaalala ko kasi baka makunan yung ating mga alaga. Kaya ito, naisipan ko na lagyan naman ng mga dahon-dahon at lalong-lalo na itong niyog. Total, libre lang naman itong niyog dito sa amin. So, ito lang po muna yung update natin mga kababoy. 99 days na itong ating dumalaga at 48 days na po yung ating inahin. Happy farming po sa lahat!